Matabang matanda pinalayas sa trabaho dahil utot ng utot. Ang utot ay musika sa tenga pero lason sa ilong. Pero pwede ba ito maging rason sa pagpaalis ng empleyado? Si Mrs. Clem na 59 anyos ay nagsabi na ang asawa niya ay pinaalis sa trabaho sa isang kumpanya kung saan silang dalawa ang mag-asawa ay nagtatrabaho. Sabi ni Mrs. Clem na si Mr. Clem na 60 anyos ay hindi kaya kontrolin ang pag-utot niya dahil sa opera na ginawa sa kanya noong 2010. Ang 420 pounds na si Mr. Clem ay nagkaroon ng malubhang pag-utot at diarrhea na sanhi ng kanyang gastric bypass surgery. Ayon kay Mrs., ang mga katrabaho nila ay hindi daw nagmalasakit sa kondisyon ng kanyang kawawang mister. Inaway at binully ng mga katrabaho ang dalawang mag-asawa hanggang sa napaalis si Mr. Clem. Ang kumpanya na dinidemanda ni Mrs. Clem ay isang tagagawa ng pork rolls. Nako, kaya naman pala eh. Ay mabaho na pala yung opisina nung umpisa pa, sabay dagdag utot pa.